Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Naging makasaysayan para sa ating mga Pilipino ang twenty twenty-four Paris Olympics dahil sa unang double gold ng isang Pilipino, si Carlos Yulo. Siyempre pa, kinagat din niya ang kanyang medalya. Bakit ba ginagawa yan? Higit pa sa dugo at pawis ang pinupuhunan ng ating mga Olympian o atletang sumasabak sa pinakamalaking sporting event sa mundo, ang Olympics. Kaya naman ang mga pinalad, all smiles kapag ginawad sa kanila ang pinapangarap na Olympic medal.
Masaya kasi proud po kami.
At karamihan sa mga Olympic medalist, tila literal na natitikman ang tagumpay. Napapakagat pa kasi sila sa kanilang napanalunang medalya.
Kuya Kim, bakit nga ba kinakagat ng mga atleta ang kanilang mga medalya? Kuya Kim, ano na? Kuya Kim, ano na?
Ilang taon na akong kumakarera sa mga triathlons at mga marathons. At ito ang mga medalyang napanalunan ko sa aking pagsali. Naging tradisyon na pagka binigyan ng medalya dahil panalo sa isang sport, kinakagat nila ito. Noong unang panahon na ang mga merchant ng ginto at ng silver, kinakagat ito para matesting kung ito ay tunay na ginto. Very malleable kasi o very soft metal ito at nagmamarka ang ipin pag ito'y ating kinagat. Pero ayon naman sa isang Olympic historian na si David Wallechinsky, sinabi niya na itong pagkagat ng medalya ay naging tradisyon na dahil hinihingi ito ng mga photographer para maganda ang photo ops. Pero alam niyo ba, nung ancient Greek times, hindi medalya ang binibigay sa mga nananalo sa Olympics. Nilalagyan sila ng olive wreath sa kanilang tenga. Ito ay isang tribute sa Greek god na si Zeus. Naging tradisyon lamang ang paggawad ng Olympic medals na magsimulang modern Olympic Games noong eighteen ninety-six sa Athens, Greece. Pero wala pa rin gold medal noon. Ang first place winner ay binibigyan ng silver medal, diploma at olive branch. Habang ang second place winners naman binibigyan ng copper o bronze medal, diploma at laurel branch. Ang paggawad ng gold, silver at bronze medal sa mga top finisher ng bawat sporting event ay nagsimula lamang sa Saint Louis nineteen oh four Olympic Games. Mula noon, kasabay ng pagsisimula ng mga laro ay inaabangan na rin ang disenyo ng mga Olympic medal. Gaya na lamang sa Tokyo twenty twenty Olympics kung saan ang mga medalya ginawang sustainable. Gawa ito sa recycled electronics. Habang sa ginaganap naman ngayong Paris twenty twenty-four Olympics, ang mga matatanggap na medalya ng mga mananalo may piraso ng bakal mula sa Eiffel Tower na isa sa mga simbolo ng Paris. Pero gawa nga ba sa purong ginto ang mga Olympic gold medal? Ang huling beses na may ginawad na Olympic medal na gawa sa solid gold ay noong pang nineteen twelve Summer Olympics sa Stockholm sa Sweden. Ang mga Olympic gold medal ngayon ay hindi nagawa sa purong ginto. Ayon sa International Olympic Committee Regulation, ang isang Olympic gold medal ay kinakailangan merong ninety-two point five percent na silver at six grams ng pure gold. Gayunman, wala pa rin katumbas na halaga ang mga medalyang ito para sa mga Olympian, lalo't dugo at pawis ang kanilang pinuhunan para maabot ito. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang hashtag Kuya Kim. Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo twenty-four oras.